Hello po uh, mga kaibigan, ano, mga ka-R T C, kumusta po kayo? Ah, malungkot po ako mga kaibigan. Ah, seeing uh, our former President uh, Rodrigo Duterte uh, inaaresto. Um, I don't know mga kaibigan, parang maling-mali eh. Kasi para isipin natin, uh, isa po siyang former president. Tapos siya po ay mag eighty years old na. At ang kanyang karamdaman ngayon, mga kaibigan, ang kanyang sitwasyon ngayon sa kanyang health, eh, masyadong ano eh. Nakita nyo naman, inaakay na, nagtutungkod, hindi na nga makatagal nakatayo eh. Y- yung mga ganun po ba mga kaibigan, saloobin lang po mga kaibigan. Uh, napakahirap pong tignan. Uh, tapos itong mga uh, binabato sa kanya, eh, pawang akusasyon lang lahat po ito for now. Di ba? Wala pong wala pong ano, nagtuturo talaga na siya po ang talagang uh, direktang bintang sa kanya, di ba? Di ba? Eh, mahirap eh. Mahirap mga kaibigan pong isipin na ganito ang pagdadaanan. Kung lalo-lalo na yung pamilya po mga kaibigan, kawawang kawawa. Lalo na nandun sila Kitty, andun po yung si Honeylet. Nakikita nila na at di sila pwedeng sumama. Mag-isa po si Pangulong Duterte na pupunta dun sa Netherlands. Mga kaibigan, ito po'y talagang challenge po sa ating mga Pilipino. Ito po'y hindi maganda, hindi magandang testimonyo, testimonya para sa ating mga Pilipino, sa, para sa ating bansa. Para pong na, para po tayong nagpapakita ng kahinaan, no, at ka-desperasyon dahil sa mga issue na lumulutang na laban sa administ- administrasyon. At uh, ang ating Pangulong Marcos na sinasabi na hindi mangyayari na at naniniwala siya sa hurud, sa ano, sa batas ng Pilipinas. Di ba? Mata, lagi niya sinasabi yun. Tapos ngayon, Interpol. Ano po ba ito mga kaibigan? Kita niyo ba yung pag, yung press conference ni Bongbong Marcos mga kaibigan? Parang ano eh. Parang hindi makapagsalita ng diretso na, parang nababalot ng ano eh. Sa akin lang, opinion ko to, nababalot parang Trying hard na eh, na ma-justify lahat ang itong mga nangyayaring ito na parang kasi kung iisipin nyo, parang malaking kasinungalingan eh. Mga kaibigan eh. Pasensya na mga kaibigan, pero uh, may mga saloobin tayo na kailangan din pong mabigyan ng sagot eh. Ultimo si ano, si Cayetano lumabas na sinasabi na mali, mali. Ba't hindi man lang pinagbigyan para alamin kung ano yung pagkakasala, yung ihatag muna sa kanya bago siya dalhin, bakit minadali po? Yun lang, mga tanong po, mga talaga pong, ano po ba ito? Takot ba ng administrasyon to sa mga Duterte? O bakit ganon? Si, binigay kagad si Pangulong Duterte? Na siya mismo na nagtaas ng kamay nito ni Bongbong Marcos nung siya'y kumakandidato, Sus Mariosep. Ano po ba to? Ito, takot? Takot na po ba to? O pag-iwas sa mga uh, issue ng Pilipinas, ng bansa? At sa lahat po na nangyayari na karumal-dumal dito sa ating bansa, bakit ganun? Mga tanong lang po ito mga kaibigan. Kaya minsan, hindi mo maiwasan umiyak eh. Hindi mo maiwasan na isipin na ganito ang Pilipinas. Ganito ang bayan natin. Unfortunately, ganito ang pamumuno, ang liderato. Sana naging maayos eh. I don't know, mga kaibigan. Para sa isang eighty years old, may sakit, nakatungkod, dahil sa takot siguro, pinahuli, or pag sa, ang sabi nila, sagot daw sa Interpol. Do you really think kapani-paniwala ito? Do you really think na kaya niyong paikutin ang lahat ng ito? Pasensya na, hindi po ako nadala dun eh. Mas nadala ako sa eighty anyos na si Pangulong Duterte na bintang lahat, akusasyon lang lahat po ito mga ito. So, nakita nyo bang siyang gumawa ng lahat? Nakita nyo ba yun? Para ipadala nyo at para madaliin nyo na ipadala sa Netherlands, Netherlands itong si ano? Si Pangulong Duterte?
Bakit? Kasi kung kayo natatakot sa mga Duterte, hindi naman mawawala yan eh. Hindi mawawala yan. Mahal talaga siya ng bayan, ng bansa. Mahal siya ng mga tao. Hindi mawawala yan. Kaya lang, lalo nyo lang sinira ang pangalan nyo. Talaga, lalo lang, lalo nyo lang pong pinadumi ang pangalan nyo. Hindi ito, hindi ito isang pagdiriwang para sa inyo. Hindi ito isang panalo, isang victory para sa inyo. Pero marahil, ganyan ang transla- translation nyo, mga kaibigan. Itong mga hayop na ito. Pero di bale, mahal ng Pilipinas ang Pangulong Duterte. Mahal ng Pilipinas ang ang lalo-lalo na ang pamilya ng pamilya Duterte. Hindi pababayaan niya ng mga tao. Alam ko na napakalakas nila dahil sila yung nasa pwesto, lahat kaya nilang gawin. Pero awa at respeto, Pangulo ng Pilipinas, sino ang nagbigay sa Interpol? Si Bongbong Marcos. Hinayaan niya, samantalang siya ang nagpalibing ng tatay, ng tatay niya dito sa, sa libingan ng mga bayani. Tapos ngayon, sinong... Ay nako, napakadami pong question. Pwede akong magsalita dito ng napakatagal, mga kaibigan. Nakakapanghina po para sa isang Pilipino na makita ang Tatay Digong na ibinigay ni Bongbong Marcos sa Interpol na hindi man lang pinaliwanag sa kanya kung bakit siya hinuhuli. Hindi kailangan ta, ta, sabi po ni ano yan ni ni Alan ni Alan Peter Cayetano na dapat nagkaroon siya ng araw sa Supreme Court or para ipaliwanag sa kanya kung ano yung mga akusasyon bago siya dalhin doon, bago siya ipadala sa Netherlands. Hindi po eh, ginawa, minadali po talaga eh. At wala pong ipinasama sa kanya. Nakakatakot na po. Ano po bang susunod? Pangulo Marcos, ano po bang masusunod nyo? Dapat pa po ba kami maniwala sa inyo? Kasi napakarami po na hindi nyo tinupad eh. Sana po maayos po. Sige na po. Pagdarasal ko pa si Tatay Digong.